You know, so good morning mga box. Yan. Today ay pupunta tayo sa K T M Cavite para bilhin yung Duke three ninety na tinignan ko dun sa last vlog ko, di ba? Kung nakita, panood nyo naman. Ah, uh, napagdesisyonan na ng papa ko na bilhin yung Duke three ninety para sa kauna-unahang big bike namin na expressway legal. Yan mga box. So, sinamahan ako ni Aweng, umangkas muna ako sa kanya. Yan, so maraming maraming salamat kay Aweng. Tol, maraming salamat. Yan. <laughs> Makikita nyo. Yan oh, si Aweng. Diba? Mga box, biyahe muna kami papunta sa K T M. Mamaya na lang. Peace. Mga box, nandito na kami sa K T M Cavite. Yan, so buti di kami inabutan ng ulan. Tara, pasok tayo. Uy. Ay, good morning. Kay Ma'am Rose po. Ay. Wala ba?
Ano na dito? Ito na. O yun.
Yun yung sa aming crash guard.
Ito. Ano, pogi.
Yan, so mga box, ito yung uh, napili natin. Uh, Duke three ninety.
Ayan, yung pogi. Kala ko yung natuturo.
Ayun na. Duke three ninety. Ang kinaganda nito, meron na siya nitong uh, crash guard. Ah, uh, to. Mud guard, tsaka ito. Yung cup, axle cup. So, hindi ka nabibili sa aftermarket ng ganong accessories. Kasi meron na. Ito yung uh, touring na Duke three ninety.
Dito tayo, sir.
Yan, so mga box, nagbayad na ako. Bibilangin na lang.
Oh,
So, wait lang. Bibilang lang kami.
Ito lagayan to ng O R C. Ito sir, optional sir kung gusto mo siyang ilagay sa sir. Pag may register, uh, O R C R ka na sir, pwede na natin siya ilagay.
Ano? Ah, okay.
So, ito naman. Then, ito po yung papers mo sir. Sign na lang po ito sir.
Ayan, mababang pirmahan.
<laughs> So, valid po siya seven days sir. Ito po yung certification of sale.
Hmm.
Uh, valid po siya ng seven days sa highway sir. After nun sir, balik ka sa akin, bibigyan kita ng uh, travel permit. Tapos ito sir, uh, delivery certificate sir. Ito po yung details ng unit mo sir.
Ah, okay po.
Tapos nandiyan po kung ilang years siya warranty.
Ilang years ang warranty?
two years po siya sir.
Two years.
Nandyan po siya. Nandyan po. So kung may tanong ka sir, pwede mo naman po ako kagad i-chat or tawagan sir ha.
Mm.
Sign na lang. So tag isa yan, sa'yo yung copy na isa sir, tawag. Tapos may copy rin ako.
Ayan, nag-autograph na si boss, oh.
<laughs> Sign.
Pwede mo rin check yung ano, chassis tsaka engine number para sure ka.
Yes sir.
Saan?
Sign, sign dito sir. Okay na sir yung papers natin. Antayin na lang po natin yung unit. Ito yung tools mo sir ha.
Okay. Thank you po.
Salamat po.
Oh.
Tools ka pa, ah.
Ah, tools. Alam mo, magagamit eh.
Hindi naman masisira yan.
Ano ba laman na ito? Tingnan natin.
Tignan natin, inspection mo. Latag mo lahat.
Ah, naka-plastic na eh.
Ayun, no?
Leto.
Pleto.
Dami oh.
Lahat ng sukat ng allen. Dat ang helmet mo, pre. Black tsaka orange na rin, no? Bili ka. <clears throat>
Gas gastos ulit.
Gastos ulit.
<laughs>
Walang tigil. Dumating na ba yung ano ni Bok? Pang-mount ng GoPro?
Oo.
Nagamit na niya?
Hindi pa.
Shoutout sa'yo ah, at Bengkong T V ah. Inindian mo kami ah.
<laughs>
Sir, yung free na sir, sticker sa keychain na lang sir.
Okay.
May
Thank you po.
Yun no? Ah, Wheeltek din ba? Ito. Tingin.
Yes sir, under po siya ni Wiltec sir.
Ah, hiniwalay lang kayo kasi social kayo, no?
Opo. Oo.
Ayos, ayos. <clears throat> So, one stop shop pala to sa mga gustong tumingin ng motor, oh. Doon lahat. Lahat ng brand nandyan. Tapos nandito naman tayo sa K T M. Australia pala to, pre. Yung K T M.
Mm.
So, dalawa kasi yan pag Australia tsaka Japan. Talagang magandang quality yan. Walang duda.
Ayos na. Ayos dyan, oh. Thumbnail. Ang laki na susi, ah. Kasya ba yan dyan?
Ayan, ayan.
Yan, yan, yan.
So, ito po ba yung first time na nagkaroon kayo ng mas malaki motor bukod dun sa ano po? Yes po. So, meron po tayong chinecheck po tayo dun sa big bike po natin. So, usually po is, unang-una, in the morning, nakita natin pag start tayo is, pag start nyo is, mataas ang minor.
Play nyo muna, guys.
Actually, normal lang po yun dahil uh, yung mga langis po nasa ilalim, pag umakyat na yan, pag nakuha niyo yung tamang temperature, bababa rin po yung minor.
Balik ako.
Yes po na.
So, ma'am, tanong ko lang, uh, kasi baka may maghanap sa atin na nanonood na magkano yung S R P nung touring at saka nung special natin?
Ah, three hundred thousand po siya, sir.
three hundred.
Pero naka-promo po siya, less ten thousand hanggang August thirty-one po.
Hanggang August. Then, uh, yung availability ng availability ng motor, ma'am.
Ah, may available po siya dito, sir. May mga stock po kami.
Pati kulay.
Ah, yung
Yes, sir. Ah, orange lang po talaga siya, sir.
Ah, wala yung white.
Wala, sir. Kasi last year pa po nag-stop production po ng white. So, puro orange na po yung Duke three ninety natin.
Hmm.
okay. Tapos, ah, uh, oh, freebies.
Freebies.
Kapag uh, nag-avail sila ng cash.
Ayun, ah, pag nag-avail po sila ng cash, sir, ah, cover po siya ng three years registration po, two years warranty, one year insurance po siya, t-shirt, keychain, sticker po yung mga inclusion niya, sir.
Powered by Wheeltek, no?
Apo, Wheeltek.
Ah, Wheeltek, yun. So, sakop sila ng Wheeltek. So, sa mga taga-South dyan na naghahanap ng K T M, available yan dito sa K T M Cavite.
Ano?
Tapat lang ng Meralco.
Yan.
Ayan. So, yung mga naghanap, ah, lalagay ko yung link nung page nila sa description. Hanapin nyo lang si Ma'am Rose.
Ay, thank you.
Ayan. So, yun. Thank you, Ma'am Rose.
Thank you po.
Thank you po.
Kita mo nga naman, oh. Ayos, Brad. <laughs> So, yan na ang unang unang takbo, unang kilometro.
Yan o. So mga box, eto na. Woo! Dala ko na ang Duke three ninety. Huwag lang kami abutan ng ulan. Sarap niyang gamitin. Ayon sa review na napanood ko, ah, torquey nga siya masyado. So maganda, maganda. Oh, bilis. Sarap gamitin ito. Goods na goods pala to as a beginner bike. Recommended din. Ah, N K, di ko pa nasubukan eh, pero para sa akin okay na to. Maganda siya. Umaambon na. Pag minamalas ka nga naman. Kung ikukumpara ko siya dun sa Apache na naging motor namin, ah, magaang siya. Mas magaang siyang dalhin kumpara dun sa Apache kasi medyo mabigat yung Apache two hundred. Pero ito, magaang. Kayang-kaya mong isway-sway ito sa kalsada. Oh, <laughs> grabe. May hatak. Nangiiwan ng kaluluwa ata to. <laughs> Bad timing lang tong ulan, di natin mahataw. So nakikita ko na ay no, ang lakas na ng ulan. Tatabi ko muna yung aking uh, GoPro Hero four kasi hindi naman to weather sealed. So mga box, kita-kits na lang tayo mamaya pag-uwi ko sa bahay. Peace.
Yun, so what's up mga box? Uh, nakauwi na ako. Kanina pa, uh, syempre, nagpahinga lang ako. Ta, nilinis ko din yung motor kasi sobrang ano, maputik. Kasi 'di ba kanina ko napansin nyo, inabutan ako ng ulan sa daan. So nung pag-uwi ko, maputik na siya. So, kaya nilinis ko, 'di ba? At sa tropa natin na si AwenggDC, yan, uh, subscribe kayo sa channel niya. Tol, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin. Uh, hanggang sa ma-release yung motor, sinama mo ako. Maraming maraming salamat ulit. So mga box, dito ko na siguro tatapusin yung vlog ko. Then siguro yung susunod natin na upload is yung about sa first impression ko sa paggamit ng Duke three ninety. Yan, siguro pupunta ako, tetesting ko siya sa Tagaytay muna. Para malapit-lapit lang. Dito lang muna tayo sa South kasi wala pa siyang O R C R. So, yun lang.
Kung di ka pa naka-like, eh, mag-like ka na and mag-subscribe ka na rin sa aking channel. Yan. And ring mo na din yung bell para ma-notify ka sa mga susunod nating video. And share mo na din to para tropa na tayo, di ba? So, yun lang. Ingat po sa lahat ng riders. Ride safe po palagi. Huwag niyo kakalimutan magdasal. Peace! Oh, may pahabol tayo. Expressway. Here we go!